Kung nakikita nyo itong napakalaki at dambuhalang bato na ito mga kalahi, ito yung aakitin natin ngayon. At syempre, ang lugar na ito ay matatagpuan sa bayan ng Calintaan at tatanungin natin mamaya kung ano ba yung mga natatagong kwento na itong lugar na ito. So muli makakasama natin si Mister Mindoreñong Mangyan para sa pag-explore ng lugar na to. At syempre si Kuya yung ating naging tour guide. Nung mga nakaraang taon daw ay sobrang daming pupunta dito sa lugar na ito. At napakasikat daw na lugar na ito. Bagamat ganun man kasikat itong lugar na ito, mayroon isang trahedyang hindi inaasahan na, uy, ano yun?
Sorry guys, nadulas ako.
Ayan, so back to topic tayo ngayon. So isang trahedya ang hindi natin inaasahan na yung may-ari daw na to ay namatay nang walang hindi alam ang dahilan. So ayon sa mga kwento ng mga taong nakatira dito ay pinaniniwalaan nilang mayroon daw isang kuweba dyan na tinakpan para maging safe ang pag-akyat dyan. Bagamat pinatakip yun sa mga tao na inutusan nila, ay meron nga raw kwento-kwento na nagsasabing meron daw mga umiyak na tao habang tinatakpan nila ang butas na ito. So tara, samahan nyo kaming libutin at tuklasin ang napakagandang Rock of Hope na matatagpuan dito sa bayan ng Calintaan. At syempre, nagpapasalamat kaagad ako sa mga viewers natin na sumubaybay kaagad sa unang part pa lang ng vlog na ito. Tara, malayo pa lang tayo. Akala ko ito na yung pinaka main entrance. Yun pala hindi pa.
Ah, ito pala yung daan. Ayan guys, may daan pala dito. Ito yung pinakadaan niya. So muli natin makakasama si Mister Kalahi. Ayan. Sinama niya tayo dito. Hindi ko to totally alam. Pero nang dahil sa kanya, ay nalaman ko itong lugar na ito. Kaya supportahan po natin yung kanyang channel, Mister Kalahi.
Grabe mga kalahi, tignan nyo.
Ganda no?
Ang ganda, nakakamangha.
Nakakamangha yung ganda. Sayang, sana soon mag-operate na muli itong resort. Siguro ko pre, pare ako. Grabe nga. Samahan ko sila sa taas. Ganda guys. Tabi-tabi po, tabi po.
So bago tayo makakarating doon, libutin muna natin to. Yan, so ito yung kanilang mga lutuan. So noong araw pala is pwede kang magluto. Napakaganda, talagang ibang klase ang pagkagawa ng lugar na ito. Dahil kung makikita nyo sa mga design pa lang nila, tunay po ito na pangil. Tunay po na pangil yan. Tapos ito yung kanilang mga C R, napakaganda. Kumpleto.
Meron din ditong baboy.
Ayun oh.
So, baboy.
So napakaganda talaga, grabe. Paano nangyaring nasira to? Napakaganda, look at that. So napakalinis, napakaganda. At mamamangha ka talaga, kompleto sila. Ayan kung makikita mo.
May mga kalamansi.
Ayan.
May mga kalamansi.
Nakakamangha. Tapos itong part na ito, ayan, male, female. So ito yung male, ito yung female. At dito sa part na to, makikita natin itong mga kwarto.
Ganda no? Maganda yung C R nila.
Ang gaganda dito. O, malinis yung C R, grabe.
Malinis yung C R nila. So may C R din pala sila.
Saan po? Yung ano?
Ang ganda ng C R guys. Yung tawag ko, yung
Ay, ito. Wow. Grabe, ang ganda.
tumba na lang eh.
Ibig sabihin niya, sa sobrang tagal na na ito, talagang maganda sana ang plano na to. Grabe, ang ganda. Tignan nyo.
Ganda ng resort na to. So ito po yung dinatapos.
Oh, ito.
Ganda oh. Parang ano, ang tawag ito? Hotel.
Mm-mm.
Ganda guys.
Kwarto-kwarto na ito.
Kwarto-kwarto. So pasukin natin yung kwarto-kwarto. Ganda.
Grabe, nakakamangha ang pagkagawa ng lugar na to. Antibay.
Tibay talaga.
Matibay.
So ang, ang nangyayari, yung resort, yung may-ari ay namatay.
Tignan nyo naman mga kalahi. Grabe, napakaganda.
So ngayon ako,
So makikita naman natin dito yung pagka-build ng lugar na ito.
kaya hindi na natuloy pag-operate itong resort na to.
Solid.
Grabe, ganda ng resort.
Wow. At ang napansin ko dito, every kwarto ay mayroong C R.
Tsaka,
Ganto. At mayroon silang breaker na sarili. May mga extension dito na ano, yan. Mm.
ganda.
So ibig sabihin, pwede itong maging ano sana noong araw, maging exclusive resort na talagang hindi lang, oo naman.
Nakasikat pa sa bayan ng ano, Calintaan. Huh? Ganda ng pagkakagawa.
Grabe. Tignan mo, mayroon ulit ano C R.
Ang ganda ng pagkakagawa. Ah, ito yung pools na hindi rin nayari, ano?
Anong tawag dito mga kalahi?
Ito ya, hindi pa rin to natatapos gawin, no? Nilagyan pa ng tiles. Grabe, ang laki ng swimming pool.
Anong tawag po ng mga ganito sa inyo mga kalahi? Paki-comment nga po.
Ganda guys, meron pang palaka dito.
Ganda.
Papasok tayo dun sa
Sana balang araw ma-renovate ulit ito ng may-ari dahil napakaganda, exclusive na resort talaga.
dahil sabi ng may-ari, May animal kingdom diyan pa.
Ano ya?
Ayan. Welcome to Animal Kingdom.
Welcome to Animal Kingdom. So, magkakaroon po sana dito dati ng Animal Kingdom.
Animal Kingdom.
Napakaganda, di ba? Isipin mo magkakaroon ng parang zoo dito sa part na to.
Animal Kingdom.
Grabe, napakalaking budget ang ipinagawa dito. Kung makikita nyo naman kasi. Ito ah, sa akin lang ha. Sa mga resort na ipinagawa, sa mga napuntahan naming resort, hindi pa namin na-featured yung iba. Ibang klase ang pagka-build dito. Kumbaga, sulit agad, binadgetan ka agad at makikita nyo naman yung quality ng paggawa ng mga pool na ito na sa sobrang tagal na ng panahon, bagamat na abandonado na, ay nananatili pa ring matibay ang mga pundasyon ng mga kabahayan dito. At tignan nyo naman. Pero huwag kayong mag-alala, abandonado man ang lugar na ito ay pwede pa rin naman tayong pumunta sa tinatawag na Rock of Hope na matatagpuan dito sa taas na ito. So sa mga gustong pumunta ay welcome naman po na pumunta ang mga tao dito. So isa lang naman yung maganda dito. Pag hindi man to ma-open, ay magkaroon ng source of income yung mga taong magaguide dito. Halimbawa lang na puntahan nyo ito ay magbigay na rin tayo ng tulong para sa mga guide dahil napakaganda at hindi ka malulugi sa pagpunta mo dito. Na nakakamangha talaga.
Ito yung aking kwan, hindi nangyari. Ito yung aking kwan sana eh.
Ito po yung
Ang aking gwardiya, mga bantayan.
ito po. So ang ito po yung pinaka-shelter nyo. Mataas po siguro ito.
Oh, mataas. Mataas sana.
Si kuya po ay talagang matagal na nandito at siya talaga yung magiging gwardiya sana ng lugar na ito. Kaya lang nangyari yung hindi natin inasahan na namatay yung mismong may-ari sa hindi alam na dahilan. Kaya pansamantala itong natigil ang pagpagawa na to. So pansamantala lang naman ito mga kalahi. Dahil kung makikita nyo, hindi basta-basta ang mga estruktura dito na iginawa. So panigurado, five years from now, magiging open ulit ito at sinasabi ko ito yung pinaka magandang resort na makikita nyo sa buong ano, sa buong Occidental Mindoro.
Hindi pa ito, may mga cottage pa sa taas, oh. May mga cottage pa sa taas.
Mayroon pa po.
Meron pa mga cottage sa taas.
Meron pa daw.
Mayroon pa.
Season one, season two, season three, season five.
Grabe, ang ganda ng resort guys. Sobrang ganda. Hindi pa ito totally yari dahil lalagyan pa ito ng tiles.
Grabe no, ang ganda. Kinikilabutan ako sa ganda.
Ang ganda.
Grabe.
Ang gabi po.
Tignan mo, pundasyon lang sa ilalim.
Pundasyon lang hanggang sa ilalim.
Tignan mo yan, pundasyon talagang napakaganda.
Pwede itong ano, siguro sa mga gustong pumunta dito, pwedeng pwede itong puntahan. Ang ganda oh. Grabe, imagine kung halimbawa maraming naliligo dito yan oh.
Hmm, sigurado.
Tapos may mga cottages dyan na makikita tayo. Wow. Exclusive talaga.
Sige, sumunod siya, magsunod siya, nandito kami. Eh, sa resort, dito pala sa baba.
Ay, na-open din kasi ang so three years na na sarado na ito ang resort na ito. Pero totally hindi pa talaga siya totally totally hindi pa talaga siya totally umabot. Kasi meron nakatira na namamahay dito, pinangangalagaan pa rin ng may-ari. Pero bago kami pumunta dito ay nagpaalam kami sa mismong may-ari at pumayag sila na mai-vlog ito.
Nakakamangha itong lugar na to, no? Tignan nyo, di ba?
Sobrang ganda guys.
So, may tour guide sana natin ay yung anak ni Kuya. So, hindi natin inaasahan na meron yatang pinuntahan. So, si Kuya na lang. Kaya nagpapasalamat agad tayo kay Kuya. Ya, ano nga pong pangalan nyo?
Dudong Ayap.
Dudong Ayap. So, Dudong Ayap, sa mga gusto po pumunta para akyatin itong Rock of Hope na ito, hanapin nyo po si Kuya Dudong Ayap or hindi kaya yung kanyang mga anak para hindi man ito open yung resort na ito ay pwede naman tayong umakyat. Basta may authority lang sa may-ari, no? Yun yung ating gagawin. Ang ganda, no?
Hmm. Pwede. Bayan mo sila dyan. So, papasok kami maya maya pala doon sa kanilang
Ibang klase. So, ngayon, dito na tayo papasok. Ito yung Tomoko Farm. Tomoko Farm?
Anong tumok?
Ano yung Tomoko Farm?
Anong Tomoko Farm? So doon sana tayo, punta muna tayo, pakita natin yung kabilang side.
Tara.
So pupunta muna kami ni Kalahi doon para sulit yung paglilibot namin dito sa resort na pinagmamalaki sa akin.
Ano yun? May tumalon?
Tumakbo.
Sana ma-open to, no?
Sana ma-open. Ito, mga panghinayang.
Nakakapanghinayang. Sa may-ari po ng resort na ito, uh, it's time para bigyan nyo ng pansin tong napakagandang lugar nyo. Grabe.
Sa
Imagine kapag na-open nyo ito, exclusive.
talagang
Exclusive yung resort na ito na gagawin. Sana may mag-manage.
walang pag-aalinlangan.
Ito siguro, cottage to na may mga payong-payong. Ito, itong part na to.
Oo, cottage. Ito yung mga cottage. Siguro talaga to simentado to gagawin.
Mm-mm. Ang ganda. At saka, isa sa napansin ko dito, siguro ito, magiging parang mga Bermuda grass to lahat, na pantay-pantay siya. Tapos dito may mga upuan din. Ang kagandahan dito, kaya nila nilagyan ng mga kwarto dito, ay pwede kang mag-stay.
Overnight.
Ganda. Tapos campsite dito oh. Grabe. Nakakamangha. Grabe oh. Namangha ako. Tsaka sa mga bayabas dito, kalalaki oh. Kumain ako ng isa kanina, pero mamaya. Ay, ganda.
Kalahi dahil tanghali po.
Nalibot na natin ang lugar na ito. At naipakita natin sa inyo yung napakagagandang istruktura na nakatayo dito sa parte na ito. Ngayon naman ay samahan nyo kami ni Mister Mendoreño sa Station two na tinatawag nila. So Station two is Station two na tatawagin natin dahil part two na ng vlog natin ito. So muli, maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking simpleng vlog na ito sa pag-ikot-ikot sa lugar na ito. Anong pangalan mo, idol? Anong pangalan mo? Ay, misteryoso. So yun, maraming maraming salamat po at abangan nyo sa aming part two ang nangyari. Gusto nyo bang malaman ang part two? three, two, one.